Yo boy, andito na naman tayo sa UWU City. Let's go! Pero bago yun, shoutout nga pala sa tropa natin dyan. Ito yung idol natin. Let's go! Tara tara. Puntahan natin yung alaga natin, boy. Mukhang kailangan na nun maglakad-lakad. Tara, buksan natin tong ilaw. Hanapin natin yung alaga natin, boy. Yan o, puntahan natin. Uy, andito pala itong mga to. Okay lang ba kayo dito, ha? Tara, asan na yung tali nila? Eto. Ilalakad natin sila ulit sa UWU City. Let's go. Pakainin muna natin sila, boy. Baka nagugutom na itong mga to, eh. Oh, kain muna kayo, ha. Oh. Oh, yan. Dun, oh, may pupuntahan tayo, boy. Isasama natin tong aso natin. Let's go. Tara, tara. O ikaw, tumayo ka na dyan. Tayo na dyan. Pupuntahan tayo. Tara, sama natin tong mga aso natin, boy. Ito nga. Oh, baba na, baba. Maggagala tayo eh. Wait lang, patayin natin tong ilaw. Yan, let's go. Tara. Ay, nakalimutan ko yung pera ko, boy. Dadala pala tayo ng pera, boy. Kasi may bibilhin tayo. Tara. Yan. Let's go. Uy, labas na dyan. Uy, naputol pa tuloy yung tali, boy. Di, di sila magkasya. O, ikaw muna. Tara dito. O, asan na yung kapatid mo? Uy, halika na dito. O, yan. Sara natin yung pinto. Mamaya pasukin ng magnanakaw yan eh. Tara, let's go. Gagala na naman sila. Ayan o. Tara, gala natin sila dito sa UWU City. Matagal ko na to silang hindi nagagala, boy. Yun o, dami pa rin tao dito sa UWU City, boy. Mukhang madami nang lumilipat dito ah.
Pwede na!
Tara tara. May pupuntahan tayo, boy. Gagala muna natin sila bago tayo pumunta doon. Let's go. Ayan oh. Ah, saan na yung pusa dito? May pusa dito ah. Nawala yung pusa.
May bago na atang tumira dito ah. Tara tara, iikot lang tayo. Ayun oh, may bago tayong kapitbahay boy. Babae ito ah.
Sana all.
Uy, bago nating kapitbahay ito. Uy, mare. Tara tara, ayaw pamansin. Let's go. Ikot natin tong alaga natin. Kasi kailangan yan sila laging nilalakad boy. Tara. O yan, okay na yan. Daming tao dito ah. Tara tara, let's go. Ayan oh. Mukhang lumalaki na yung alaga ko boy ah. Pasok na natin sila boy. Ayan. Tara tara. Aalis tayo boy. May bibilin tayo. Kaya madami tayo dalang pera. Let's go, tara. Yo, pasok muna kayo. Dito muna kayo ah. Aalis kasi ako eh. Oh. Diyan lang kayo ah. Dito lang kayo. Upo lang kayo dyan. Bantayan nyo yung ano. Yung bahay natin ha. Ayan. Tara. Wala na ba tayo naiwan? Ay, ito. May limang piso pa tayo boy. Tara tara. Ay, wait lang. Yung mga halaman ko pala dun boy. Di pa natin na-harvest. Oh no.
Oh no!
Ako. Lumago na naman yung ano dito. Uy. Uy, ba't nandito kayo boy? Pinapasok ko na kayo ah. Nakalabas agad oh. May papakita pala ako sa inyo. Dito boy oh. May nakalibing pala dito yung kaibigan natin. Si Pepito, my friend.
What?
Ayan oh. Diyan siya nakalibing boy. Yan oh. Pepito, my friend yan boy. Nakakatakot naman dito. May mga kandila pa. Oh no.
Oh no!
Mamaya biglang lumabas si Pepito dyan boy.
What?
Yan oh. Mamaya biglang mabuhay yan. Naku po. Kainin tayo niyan boy. Tapos dito may mga kalansay pala dito boy. Andito oh. Ayan oh. Yan oh. May mga kabaong dito. May mga kalansay dito boy. Yan oh.
Uy, nakakatakot. Dito pa oh. Yan oh, dalawang kalansay. Alis dyan. Mamaya, kainin ka niyan. Sige. Labas dito. Uy, ayaw na lumabas. Sige, dyan ka na lang. Bantayan mo yan. O, dyan ka lang ah. O, ikaw, bantayan mo tong ano natin dito. Yung kaibigan natin dyan. Yan, dyan ka lang. Kayo aalis dyan ah. O, iwan muna natin yan sila dyan. Tara, tara, let's go. Punta na tayo dun sa pupuntahan natin. Let's go. Tara, tara. Ayan. Yun, tara, tara. Malapit na tayo, boy. Let's go. Saan kaya tayo pupunta? Ha? May dala-dala pa tayo dito ng ano? Karne ng baboy. Uy. Uy, andito pala si Mang Kanor. Parang yung lagi ko na lang nakikita to si Mang Kanor ah. Ang ginagawa mo dito, Mang Kanor? Ha? Nako, mukhang tumitingin ka na naman ah. Uunahan mo na naman ata ako. Tara, let's go. Nakikita nyo ba yon? Ayun no. Malapit na tayo, boy. Andito na, boy, oh. Let's go. Ayan. Yan oh. Bibili tayo ng kotse. Bibili tayo ng bagong kotse ulit. Let's go. Para dalawa na yung kotse natin, boy. Yun oh. Nag-sale kasi sila dito. Yan. Mu- mukhang mura na yung ito.
What?
Yung mga Lamborghini nila dito, pati Ducati. Let's go. Bibili tayo ng isa pang kotse.
Nice.
Tara tara, puntahan natin dito. Asa na yung nagbabantay dito, boy? Eto, dami dito mga kotse at sasakyan, boy. Gaganda. Pero, bibili natin yung magandang kotse dito, boy. Eto yung bibilhin natin, no? Ayan, no? Let's go. Nakasulat pa. Bugatti Luxury Car Super Sale. Uy, dahil super sale sila, boy, mura na lang yan. Mabibili na natin yan, boy.
Pwede na!
Tara, tara. Bilhin na natin yan. Let's go. Asan na yung nagbabantay dito? Alam ko nandito yun sa likod eh. Andito. Ayan oh. Oy. Oy, long time no see. Bibilhin ko ulit yung sasakyan doon. Ano? Oh, ito, bilhin ko na yun ha. Yan oh, bigay natin yung pera natin, boy. Oh, papaulan ako kayo ng pera dyan oh. Kaso nakukuha natin ulit eh. <laughs> O, ano kaya natin bibigay sa kanila? Ayaw naman nila kunin. Oh. Oh, bahala kayo dyan. Bahala kayo magpulot dyan. Mamaya, pag may pumasok dito magnanakaw, kunin lahat yan. Bahala kayo. Oh, hindi tayo makalabas. Oh, kuha pa tuloy natin ulit. Oh, yan, sa inyo na yan. Oh, dito po, dami ko pang pera dito. Oh. Oh, oh, yan oh. Sa inyo na yan. Bibilhin ko na yung sasakyan nyo. Akin na yun. Oh. Yan oh, nagkalat na yung pera dyan sa inyo. Dami niyan oh. Kunin nyo na lang ha. Oh, tara boy. Let's go. Ito na yung kotse natin boy.
Wow.
Atin na to. Tara, tara, tara. Sakyan na natin boy. Let's go. Ooh. Ang ganda boy. Ayan oh. Ganda, bagay na bagay sa atin boy. Let's go. Ducati yan. Yan oh. Tara, tara. Uy, mukhang mababangga pa natin agad to boy ah. Tara, iuwi na natin to boy. Let's go. Uh, sobrang bilis boy. Ang ganda naman na itong sasakyan na to.
Pwede na.
Let's go. Ayan oh. Let's go. Oh, uwi tayo boy. Dalawa na yung sasakyan natin boy. Let's go. Tara. Uuwi na tayo. Bili na tayo ulit ng bagong sasakyan boy. Oh, isang galing oh. Nagdi-drip oh. Tara, tara. Papagas. Op! Naku, mukhang masasagasaan natin to ulit oh. Tatawid-tawid kasi agad eh.
Tara. Eh, ang galing oh. Ang bilis naman ng sasakyan na to, boy. Iuwi na natin to sa bahay natin, boy. Ayan oh. Baba tayo. Ayan oh, ganda ng kotse natin, boy. Dalawa na yung kotse natin. Let's go. Isang ano, isang Ford Raptor tsaka isang Bugatti. Tara tara, park na natin yan. Op. Park natin, boy. Op, dahan-dahan lang, mamaya magasgasan tong sasakyan natin, boy. Ang kulit na itong ano, patagilid yung andar ah. <laughs> Tagilid yung andar ng sasakyan natin, boy. Oh no. Ayan. Oh, dalawa na yung sasakyan natin, boy. Let's go.